Nice one. Eh! Eh! Eh!
Sa huling limang laban na puro panalo, maganda ang ipinakita ng Pinoy boxer na si Eumir Marcial. Kaya July twenty twenty-five, nabigyan ulit ito ng laban kontra sa U S A New England Middleweight Champion na si Bernard Joseph.
Kita mo na.
Nice. Ay, ganyan lang. Relax lang.
Relax.
Nice. Nice. Ano na, relax lang. Huwag madali.
Ah.
Oh.
Wala yan, wala yan.
Uh, piyansa, piyansa, piyansa.
Hmm.
Uh, nice.
Nice one.
Nice. Relax, dali. Relax lang. Relax lang para maganda laban. Galing, magaling din itong kalaban eh.
Oh.
Oh, yan oh.
Nice straight, nice straight.
Veterano din kasi ng kalaban. Ang dami ng laban eh.
Papatulugin ni Eumir to.
First round pa na pre. First round pa na eh, pre. First round. Ah, relax pa Eumir, relax. Nice job. Nice. Ganda ng cutting ni Eumir, oh. Ganda na.
Ang galing ng coach.
<laughs> Ganda, ganda ng cutting, oh. Ano na. Yan. Oh, yun. Muntik, hindi pa tumama.
Yun.
Nice uppercut. Uh, ito, ganda, ganda, ganda ng ano nito. Gandang experience kay Eumir. Nice one. Ah, okay. Nice, Mer. Push. Nice. Relax lang. Nice, Mer. Nice. Ah, ano, relax lang, relax lang. Depensa, depensa lang.
Hindi ko nakuha dan, hindi ko nakuha dan. Kaya baka manood. <laughs> Kuya Kyrie, baka manood yun der.
eleven minutes.
Oy, shout, shout out sa inyo, hindi ako makapag-shout out masyado, dol. Na live siya, mag-live ka po sana hanggang <laughs> sana dol, makapag-live pa tayo mamaya, dol. Baka maano yung Facebook ko. Hindi ko alam, dol, baka may, baka <laughs> di ko na magamit yung Facebook ko, dol, pag nag-live ako, dol. Pero tingnan natin mamaya, subukan natin.
Cutting, cutting!
Ganda ng pwesto na nakuha ni Sesian dito.
Yun!
Nice, Bear! Nice, Bear! Nice, ganda, gandang ano to. Nice, Bear! Let's go. Sana, sana kay ano, kay Mark, magano tayo mamaya. Ganda, ganda.
Lanawan baka. Lanawan. Out, out.
Nice!
Nice trick. Bang!
Nice!
Bang!
Ah, depensa na yun, ha! Nice defense.
Kadulot na.
Ay! Nice! Nasaktan! Nasaktan! Oh! Oh! Uy! Let's go! Hey! Tumba, boy! Tumba! One! Two! Yee! Natumba, natumba. Bilang, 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 bilang.
Right hook, right hook.
Ganda, ganda, ganda. Yan talaga pamatay niya eh.
Hook, hook, hook.
Oh, yung hook talaga. Bigat talaga ng ano niya, hook.
Tapos na, tapos na.
Tapos na!
Tapos na.
Tapusin! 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 <laughs> Ano yan? Ghost Fighter?
Body.
Na.
Bawal sa pay-per-view. Bawal na nga, idol, pag pay-per-view. Sana kay Mark, makano yun kay Mark eh. Oy, ingat sa ulo!
Depensa.
Ganda ng cutting ni Eumir. Ganda ng cutting.
Ganda ng ano ni Eumir, no?
Bang! Upper. Mmm! Ayaw, piyansa! Ayaw na, piyansa! Timing lang, timing!
Hi, love, Almira. Thank you for watching. Yeah, excited na rin kaming lahat dito.
Nice! Ay! Hey!
Nice. Timing. Mm. Oy, saktan, saktan yan, saktan.
Di nakaabot pila ka round? Murag di kaabot nine rounds.
Nice, nice, nice hook na.
Pa yan.
Mm.
Bagsak pa yan.
Sugo eh.
Lakas. No. Hey.
Third, third round.
Sit up, sit up. Sit up, Mer. Huwag ka makipagsabay.
Wala yan, di kadulot yan.
Ano oras kay Pacquiao? Baka mga ano na yan doon. May, may, may pag Sir Manny, first bout pa to kay ano. Nice one. Eh! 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 Gapang na, gapang na.
That's it. Oh, it's over.
It's over. Let's go, Mer!
Kalkulado ang mga galaw dito ni Marcial, nag-iingat na mabuti dahil hindi rin naman basta-basta ang kanyang nakalaban. So yan po ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong O F W saan man panig sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan niyo po itong aking video, paki-like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mister Minandro Domingo ng K S A, kay Mister Brando Makatangay ng K S A, kay Mister Ricardo Bernaldo Junior, G I pa din ng Bahamas, kay Mister Narciso Dupla, kay Miss Madam B at Vilma Humphries, kay Mister Dong Tangloy Malyari, Jen Merjan Garcia ng Macau, Nerio Morsia, Billy Jubildad, John Maravillas at kay Mister Edgar Balili. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel.
He still does that. Good right hand, another right hand. Final seconds of round one. Viloria now. Down goes the champ. Down goes the champ. Down. Cannot be saved by the bell. Remember, in California, the beautiful counter right He's got to beat the count. And he will not beat the count, and that is a first round knockout by Brian Viloria. Goodness. What an impressive
By Nonito Donaire that working well.
Oh, oh, look out, Darchinyan down for the first time. One, one, struggling to get to his feet. In terrible shape. It's all over. It's all over.
They talk about approval and sanctioning requirements, and talks about the new commission not sanctioning a fight in which a fighter has suffered ten consecutive defeats in professional boxing. So if this goes now there
right now, and Penalosa is still following him around. Oh, good body shot.
Yeah, body shot puts Gonzalez down.
He's hurting.
Это нокдаун. Если не, если не нокаут. Все! Ау! Праздник на Филиппинах to the ocean.
Arenas, Joe, has been in a lot of close, tough fights. Four draws and five splits or majority decisions. Unlike Davis, he's fire tested, ready for battle.
Oh, he backs him up into the corner and comes chasing him down. And Steve Smoger walks no more damage to Mark Davis.
You struggle when you have now. Oh, can he recover from that? I don't think so. Steve Gray holds it. It is over. John Riel Casimero successfully defends his I B F.